Mga ethics na dapat natatandaan at ginagawa ng mga guro. Ano kasi
Yeah, magnilay-nilay muna kayo, ating mga guro. Yan.
<laughs> Sige, sige. Okay, samantala sa oras po na six twenty-eight ng gabi, meron pong flash report itong si uh, Felix. Uh, sinasabi po na dating pulis na nanakit ng siklista sa Quezon City, kawani daw ng Korte Suprema. Ito yung parang, I think, nag-viral ba to? Ito yung laman ngayon ng ano eh, ng mga balita. So, ano ang detalye niyan, Felix?
Yes, uh, Tita Aida, magandang gabi. Kinumpirma ng uh, Korte Suprema ngayong gabi na empleyado nila ang uh, nag-viral na dating pulis na nanakita ng isang siklista sa Quezon City kamakailan na. Ito'y batay sa sertifikasyon na nilagdaan ni uh, Wilhelmina Eileen B. Mayuga, Judicial Staff Head ng Associate Justice uh, Rosario. Nakasaad dito sa sertifikasyon na empleyado nila ng uh, Supreme Court ang dating pulis uh, na si Wilfredo Gonzales uh, at nagtatrabaho ito sa opisina ni Associate Justice uh, Rosario. Ngunit nakasaad rin sa naturang sertifikasyon uh, na agad na itong sinibak sa pwesto ni Gonzales uh, noong Agosto twenty-seven ng taong kasalukuyan nang mangyari naman ang nasabing insidente. Paliwanag ng Korte Suprema, hindi nila kinukonsinti ni Justice Rosario ang anumang uri ng karahasan o mapang-abusong pag-uugali. Para sa impilang may paninindigan, ako si Felix Laban, nagulat sa D Z M E K thirty, ang Radyo uno.
Maraming salamat, Felix Laban, sa iyong report hinggil sa, yun nga, na uh, dating pulis na nag-viral uh, recently dahil nanakit ng isang siklista. So, yun po, tinanggal na raw sa kanyang uh, trabaho dahil uh, ito pala ay kawani ng Korte Suprema. Anyway, so uh, Teacher Sam, balik tayo doon sa ating pinag- uh,